Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagsungkit pa ng New York Knicks sa ating kababayan na si Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang dalawang shooter na maaari pa nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers. Kumalat na nga po mga katrop sa social media noong nakarang linggo na isa pa rin nga po talaga ang ating kababayan na si Jordan Clarkson sa mga players ng Utah Jazz na binabalak na i-trade ng kanilang team ngayong season. At simula nga po nang maging available si Clarkson sa trade market, ay iba't ibang mga teams na nga po nagkaka-interes sa kanyang serbisyo, katulad na lamang ng New York Knicks na nangungunang team ngayon na makakakuha sa kanyang serbisyo. Bali gusto pa rin naman nga na po ng Knicks na palakasin ang kanilang opensa at mapalalim pa ang kanilang bench, kaya saktong-sakto nga po si Clarkson sa mga manlalarong idadagdag pa nila sa kanilang lineup bago ang trade deadline sa Pebrero. As of now nga po mga katrops, ay nasa ikaapat na pwesto nga po ang New York Knicks sa standings ng Eastern Conference sa pagkakaroon nga po nila ng kasalukuyang record na eighteen wins at seventeen losses. At dahil nga po magkakadikit pa rin naman ang record dito ng mga teams, ay hindi nga po malabo na umangat pa sila dito, lalo pat isa nga po ang Knicks sa mga pinakamainit na koponan ngayong season sa pagkakaroon nga po nila ng five game winning streak plus dalawang beses pa lamang nga po silang natatalo sa kanilang huling tres ng laro. Naniniwala rin naman nga po ang sikat na N B A analyst na si Stephen A. Smith na kakayanin na nga po ng Knicks na makaabot hanggang sa N B A Finals kung sakasakali mang makakuha pa sila ng mas malakas na player katulad na lamang ni Jordan Clarkson. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang dalawang shooter na maaari pa nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng napakagandang ipinakita ng Lakers sa kanilang last game laban sa Chicago Bulls, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang plano ng kanilang front office na gumawa ng trade. Pero sa ngayon nga po ilang maliit na move na lamang nga po ang kanilang balak gawin, katulad na lamang ng pagkuha ng ilang mga role player na meron dissenting shooting sa three-point line. At kabilang nga po sa mga target nilang shooter sa loob ng trade market ay kinabibilangan nila Duncan Robinson ng Miami Heat na maaari nga po nilang makuha gamit si Rui Hachimura, Max Christie at twenty twenty-nine first round pick. Habang ang pangalawang shooter naman nga po na pwedeng makuha ng Lakers ay si Bojan Bogdanovic ng Detroit Pistons gamit ang kanilang mga manlalaro na sina Austin Reaves, Jalen Hood-Schifino at Jaxson Hayes.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.